Sa unang hininga ng sangnilikha, bago pa man bumigat ang mundo sa kasalanan, itinakda ng Diyos ang isang araw na hindi mawawala sa kanyang plano para sa tao. Ang ikapitong araw, ang araw ng kapahingahan, ang araw na nakaukit hindi lamang sa lupa, kundi sa mismong pintig ng kalangitan. Tahimik ang Eden, ang liwanag ng paglikha ay sumilay sa mukha ni Adan at Eva, at sa katahimikan ng huling araw ng linggo, dumapo ang isang banal na basbas. Ellen White ay sumulat sa Patriarka at Propeta. Nang matapos ang Diyos sa paggawa ng sanlibutan, ipinatong niya ang kanyang pagpapala sa ikapitong araw. Inilaan niya ito bilang isang araw ng kapahingahan para sa tao. Sa ganito'y inangkin niya na ang lahat ng nasa lupa ay sa kanya at ipinagkaloob ang isang tanda ng kanyang kapangyarihan at pag-ibig. Ito ang tanda. Hindi lamang isang pahinga mula sa paggawa, kundi isang selyo ng relasyon sa pagitan ng lumikha at ng nilalang. Ang Sabat sa Eden ay hindi isang utos na may bigat ng kasalanan, kundi isang paanyaya, isang regalong walang hanggan. Ngunit si Ellen White ay nagbabala sa ang dakilang paglalaban. Mula pa sa paglalang, itinakda na ang Sabbath ay isang alaala ng gawaing paglikha. Ito ang nagpapaalala na ang Diyos ang may likha ng langit at lupa at ito ang dapat manatili hanggang sa wakas ng panahon. Nakikita natin ang larawan. Si Adan at si Eva nakayuko sa harap ng Diyos. Tinatanggap ang araw ng kanyang presensya. Walang pader, walang hadlang, walang anino ng kasalanan, tanging kapayapaan at kalapitan. Ngunit siya rin ay nagbabala mula sa Eden hanggang sa huling sigaw ng kasaysayan, ang Sabbath ang magiging palatandaan ng katapatan. Tahimik ang Eden, ngunit sa likod ng katahimikan ay isang pahiwatig ng labanan. Ang araw na ito, ang tanda ng Diyos, ay siya ring magiging paksa ng matinding alitan. At ngayon, habang ang mundo'y abala, habang ang sangkatauhan ay nalulunod sa paglimot, nananatiling naririyan ang paanyaya, ang araw na mula sa Eden, ang regalong ipinagkaloob ng Diyos sa tao. At natapos ng Diyos ang kanyang gawaing ginawa, at siya'y nagpahinga sa ikapitong araw mula sa lahat ng kanyang gawaing ginawa. At kanyang binasbasan ang ikapitong araw at kanyang pinabanal ito. Genesis two, two, two three. Siya'y nagpahinga at sa kanyang kapahingahan tinawag niya rin ang tao. Sa mga unang umaga ng sangnilikha, ang bawat dahon, bawat ihip ng hangin, bawat sinag ng araw ay bumubulong ng isang katotohanan. Ang Diyos ay Diyos ng kaayusan at ang Sabat ay tanda ng kanyang walang hanggang plano. Hindi ito ginawa para sa Diyos, ginawa ito para sa tao. Isang araw upang huminto, upang maalala, upang makatagpo ng lumikha ng harap-harapan. Ellen White ay sumulat sa Patriarka at Propeta. Ang Sabbath ay hindi ibinigay bilang isang pasanin, kundi bilang isang pagpapala. Ito'y inilaan upang magpaalaala sa mga tao tungkol sa Diyos at sa kanyang pag-ibig, at upang sila'y huminto mula sa kanilang sariling gawain at magnilay-nilay sa mga gawa ng kanyang kamay. Sa Eden, walang tensyon ng oras, walang pagkaabala ng paghahanap ng pagkain o kayamanan. Ang lahat ay handog mula sa kamay ng Diyos. Ngunit sa gitna ng kasaganahan, ibinigay pa rin niya ang isang araw, isang araw na hiwalay, banal, hindi hawak ng tao. At siya'y muling nagsulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang Sabat ay ibinigay upang ituro sa mga tao ang Diyos bilang may likha ng lahat ng bagay. Ito'y dapat maging palatandaan ng kanilang pagtatangi sa Kanya at palatandaan ng kanilang katapatan. Sa bawat henerasyon, ang araw na ito'y nakaukit sa kalendaryo ng Diyos, hindi bilang isang palatandaan ng bansa o kultura, kundi bilang alaala ng simula. Ang Sabbath ay tulay mula Eden hanggang sa walang hanggan. Ngunit nakita ni Ellen White ang panganib. Ang mundong laging abala, laging nakatuon sa sarili, ay dahan-dahang lumalayo sa alaala ng araw na ito. Mula sa mga henerasyong nakalipas hanggang ngayon, ang tao'y gumagawa ng kanyang sariling mga araw, kanyang sariling mga tanda, at sa bawat hakbang palayo, mas lumalalim ang napagkalimot sa pinagmulan, ngunit ang paanyaya ay hindi nagbago. Ang Sabat ay nananatiling regalo, hindi isang batas na malamig, kundi isang yakap ng Diyos sa kanyang nilalang. Isang araw na nagsasabing, ikaw ay akin, ako ang iyong lumikha. At sa gitna ng kaguluhan ng kasalukuyan, naririnig pa rin ang tinig mula sa Eden, isang paanyaya na bumalik, isang tawag na alalahanin. Alalahanin mo ang araw ng Sabath upang ipangilin. Anim na araw kang gagawa at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain, ngunit ang ikapitong araw ay Sabath sa Panginoon mong Diyos. Exodo twenty, eight to ten. Ito ang alaala. Ito ang tanda, ang regalong nakaukit sa walang hanggan. Sa ilalim ng mga puno ng Eden, ang liwanag ng araw ay dumidampi sa mga dahon, naglalaro sa mga mata ni Adan at Eva. Ang hangin ay puno ng halimuyak ng mga bulaklak at ng lupa na bagong likha. Sa gitna ng katahimikan, ang Sabat ay dumating, hindi bilang utos, kundi bilang paanyaya. Ellen White ay sumulat sa Patriarka at Propeta. Sa Sabat, natututo ang tao na itigil ang kanyang sariling gawain upang magsilbing magmasid sa mga gawa ng Diyos at magnilay sa kanyang kabutihan. Ang araw na ito ay sagradong paalala ng kapangyarihan at pagmamahal ng may likha. Ang Sabat ay isang sagradong sandali, isang paanyaya sa puso ng tao upang huminto, magnilay at maranasan ang presensya ng Diyos. Hindi lamang pisikal na pahinga ang iniaalok, kundi espiritual na pagkakaisa sa Kanya. Ngunit si Ellen White ay nagbabala sa ang dakilang paglalaban. Ang Sabat ay magiging palatandaan ng katapatan sa Diyos. Ang mga nagtatakwil sa araw na ito ay nagtatakwil sa Kanya. At sa kanilang paglimot sa Sabat, nalilimot nila ang kanilang tungkulin sa may likha. Si Adan at Eva ay naglakad sa hardin, humihinto upang magpuri, humihinto upang tumingin sa langit, humihinto upang pakinggan ang tinig ng Diyos na nagmumula sa kanilang puso. Ang bawat bulong ng hangin ay tila isang awit ng paggalang at pasasalamat. Tahimik ang Eden, ngunit sa katahimikan ay nakatago ang isang aral para sa sangkatauhan. Ang Sabat ay hindi lamang isang araw sa kalendaryo. Ito ay isang tanda ng relasyon, ng tiwala, ng pagkilala sa may kapangyarihan. At sa kabila ng walang kapintasan at perpektong kapaligiran, may bakas ng paunang babala. Ang Sabat ay magiging sukatan ng katapatan at paglilingkod. Ang araw na ito ay sagradong sandali at ang pagtanggi rito ay simula ng paglayo sa Diyos. Ang Sabat sa Eden ay tahimik, banal at puno ng kahulugan. Isang araw na itinakda hindi lamang para sa kapahingahan, kundi bilang pintuan tungo sa puso ng Diyos. Habang ang mundo bago pa man masira ng kasalanan, ang Sabath ay itinakda bilang tanda ng katapatan ng tao sa Diyos. Hindi lamang ito isang banal na araw, kundi isang selyo, isang marka ng pakikipagtipan sa may likha. Ellen White ay sumulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang Sabath ay ibinigay bilang tanda sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bayan. Ang pagtanggi o paglabag dito ay tanda ng hindi pagtanggap sa kanyang pamumuno. Isipin si Adan at Eva, naglakad sa hardin, bawat hakbang ay sinasalamin ng pagsunod at pagmamahal. Ang Sabat ang kanilang paalala, ako ay akin, ang aking katapatan ay sa iyo. Ngunit ang selyo na ito ay hindi lamang para sa kanilang mga katawan. Ito'y para sa kanilang puso, ang lugar kung saan ang tunay na katapatan ay nakatago. Ang Sabat ay nag-uugnay sa tao sa Diyos sa antas ng Espiritu, isang araw kung saan ang puso'y tumitigil sa sariling paggawa at nakatuon sa presensya ng may likha. Ellen White ay muling nagpaalala sa patriarka at propeta. Sa bawat Sabbath, natututo ang tao na kilalanin ng Diyos bilang tagapaglikha at tagapamahala. Ang araw na ito ay hindi lamang pahinga, kundi pagkilala at pagsamba. Sa Eden, ang Sabat ay isang araw ng tahimik na pagsamba, ngunit puno ng kapangyarihan. Ang hangin, ang liwanag, ang bawat nilikha'y nagsisigaw ng katapatan sa may likha. Walang hadlang, walang kasalanan, ang puso'y nakatuon sa Diyos lamang. Ngunit si Ellen White ay nagbabala. Kapag ang tao ay naglimot sa Sabat, siya rin ay lumalayo sa Diyos. Ang araw na ito ang magiging sukatan ng katapatan mula simula hanggang wakas. Ang Sabat ay hindi lamang isang kasaysayan ng nakaraan, ito ay patuloy na paanyaya sa bawat henerasyon. Isang araw na nagpapaalala na ang tunay na paglilingkod ay hindi nakabatay sa salita lamang, kundi sa puso na tapat. Sapagkat sa anim na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa, at sa ikapitong araw ay nagpahinga at pinagpala ito. Exodo thirty-one seventeen. Ang Sabat ay selyo ng katapatan, ang tanda ng pagmamahal at pagkilala sa Diyos. Isang araw mula sa Eden, nananatili hanggang sa walang hanggan. Sa kabila ng kabuuan at katahimikan ng Eden, may pahiwatig ng panganib sa kalangitan. Ang Sabat, ang banal na araw na selyo ng katapatan, ay hindi lamang palatandaan ng biyaya, kundi magiging sukatan ng pagtatangi at pagsunod. Ellen White ay sumulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Mula sa simula, ang Sabat ay inilaan bilang palatandaan. Ang pagtanggi o paglabag dito ay tanda ng pagtanggi sa Diyos. Sa araw na ito, sinusubok ang puso ng tao at ang kanyang pagtalima sa kanya. Isipin ang tagpo, ang Adam at Eva sa gitna ng perpektong hardin, tinatahak ang landas ng pagsunod. Ang kanilang puso'y malinaw sa Diyos, ngunit sa hinaharap, ang mundo'y tatanggi at ang Sabat ay magiging sentro ng labanan. Ang araw na ito, banal at tahimik sa simula, ay magiging palatandaan ng liwanag at dilim. Ang Sabat ang magiging sukatan ng katapatan sa Diyos at sa kanyang kautusan. Ellen White ay nagpaalala rin sa patriarka at propeta. Ang pagsunod sa Sabat ay nagpapakita ng katapatan ng tao sa Diyos at ang paglabag dito ay simula ng paglayo sa Kanya. Ang Sabat ay magiging tanda ng pagtatangi sa may likha sa gitna ng patuloy na tukso at rebelyon. Ang pagsubok ay hindi agad nakikita. Tahimik ang Eden, ngunit ang mga aral ng Sabat ay itinalaga upang maghanda sa tao para sa mga hamon na darating. Ang araw ng kapahingahan ay hindi lamang pisikal na pahinga, kundi espiritual na pagsubok. Isang araw na humuhubog sa karakter at tapat na puso. Ngunit kahit sa gitna ng panganib, may pag-asa. Ang Sabat ay paanyaya pa rin sa tao, bumalik, magnilay at kilalanin ang Diyos bilang may likha. Isang araw na nagpapaalala ng pagmamahal at pagkalinga ng Diyos, kahit sa harap ng lumalapit na dilim. Ang Sabat sa Eden ay tahimik at banal, ngunit handa na sa pagsubok. Isang araw na magsisilbing palatandaan, hindi lamang ng pagpapahinga, kundi ng katapatan sa Diyos mula simula hanggang sa wakas. Sa gitna ng hardin ng Eden, ang Sabat ay lumilitaw bilang tanda ng walang hanggang pagmamahal ng Diyos sa tao. Isang araw na hiwalay mula sa lahat ng iba, banal at sagrado. Ellen White ay sumulat sa Patriarka at Propeta. Ang Sabat ay hindi ibinigay bilang isang pasanin, kundi bilang isang pagpapala. Ito'y inilaan upang magpaalaala sa mga tao tungkol sa Diyos at sa kanyang pag-ibig at upang sila'y huminto mula sa kanilang sariling gawain at magnilay-nilay sa mga gawa ng kanyang kamay. Tahimik ang Eden. Si Adan at Eva ay humihinto sa kanilang gawa, nakatuon sa Diyos, sa harap ng liwanag at katahimikan ng ikapitong araw. Ang Sabath ay hindi lamang pisikal na pahinga kundi sagradong araw para sa kanilang espiritu. Ellen White ay muling nagpaalala sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang Sabath ay ibinigay upang ituro sa mga tao ang Diyos bilang may likha ng lahat ng bagay. Ito'y dapat maging palatandaan ng kanilang pagtatangi sa Kanya at palatandaan ng kanilang katapatan. Ang bawat henerasyon mula sa simula ay tinawag upang kilalanin ang Sabat bilang tanda ng katapatan sa may likha. Ang araw na ito ay banal, tahimik at nag-uugnay sa puso ng tao sa Diyos. At sa kabila ng lumalapit na kasamaan, ang Sabat ay nananatiling liwanag. Ang araw na ito ay ipinagkaloob bilang regalo ng Diyos upang ang tao ay maalala ang kanyang pagmamahal at kapangyarihan. At natapos ng Diyos ang kanyang gawaing ginawa, at siya'y nagpahinga sa ikapitong araw mula sa lahat ng kanyang gawaing ginawa, at kanyang binasbasan ang ikapitong araw, at kanyang pinabanal ito. Genesis two, two two three. Tahimik ang Eden, ngunit ang Sabat ay patuloy na nagsasalita, isang paanyaya mula sa Diyos, bumalik, huminto, at kilalanin ang may likha sa kanyang banal na araw. Sa paglipas ng mga araw sa Eden, ang Sabat ay nananatiling ilaw at gabay para sa tao. Isang araw na nagbibigay direksyon at layunin sa buhay, banal sa bawat hakbang ng tao. Ellen White ay sumulat sa Patriarka at Propeta. Sa bawat Sabat Natututo ang tao na kilalanin ang Diyos bilang tagapaglikha at tagapamahala. Ang araw na ito ay hindi lamang pahinga, kundi pagkilala at pagsamba. Tahimik ang hardin, ang bawat hininga ng hangin at pagdampi ng araw ay nagpapaalala ng kapangyarihan ng Diyos. Ang Sabat ay tanda ng relasyon ng tao sa may likha, at sa araw na ito, ang puso at isip ay nakatuon sa Kanya. Ellen White ay nagpaalala sa Ang Dakilang Paglalaban. Ang Sabat ay magiging palatandaan ng katapatan sa Diyos. Ang mga nagtatakwil sa araw na ito ay nagtatakwil sa Kanya. At sa kanilang paglimot sa Sabat, nalilimot nila ang kanilang tungkulin sa may likha. Ang Sabat ay hindi lamang isang araw sa linggo. Ito ay sagradong sandali, paanyaya ng Diyos upang itigil ang paggawa at magnilay sa kanyang kabutihan. Sa pamamagitan ng araw na ito, natututo ang tao ng pagtitiwala, pagsamba at pagpapahalaga sa buhay ayon sa kalooban ng Diyos. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. Anim na araw kang gagawa at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain. Ngunit ang ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Exodo twenty-eight ten. Sa Eden, ang Sabat ay tahimik ngunit puno ng kahulugan. Ang bawat henerasyon ay tinawag upang alalahanin at sundin ang banal na araw, at sa pamamagitan nito matutunan ang tapat na pagsunod sa Diyos. Sa kabila ng perpektong simula, alam ng Diyos ang darating na pagsubok sa sangkatauhan. Ang Sabat, tanda ng katapatan at pagmamahal, ay mananatiling gabay at paanyaya sa lahat ng henerasyon. Ellen White ay sumulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Mula sa paglalang, itinakda na ang Sabat ay isang alaala ng gawaing paglikha. Ito ang nagpapaalala na ang Diyos ang may likha ng langit at lupa, at ito ang dapat manatili hanggang sa wakas ng panahon. Ang Sabat ay selyo ng relasyon ng tao sa Diyos. Ang araw na ito ay patuloy na tinatawagan ang puso ng bawat isa, bumalik sa Kanya, kilalanin ang Kanyang kapangyarihan, at magpakita ng katapatan. Ellen White ay muling nagpaalala sa Patriarka at Propeta. Ang pagsunod sa Sabath ay nagpapakita ng katapatan ng tao sa Diyos, at ang paglabag dito ay simula ng paglayo sa Kanya. Ang Sabath ay magiging tanda ng pagtatangi sa may likha sa gitna ng patuloy na tukso at rebelyon. Sa bawat panahon, ang tao ay haharap sa tukso na baliwalain ang banal na araw. Ngunit ang Sabat ay paanyaya, hindi lamang bilang pahinga, kundi bilang pagkakataon na patibayin ang relasyon sa Diyos at kilalanin ang kanyang pagmamahal. Sapagkat sa anim na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa, at sa ikapitong araw ay nagpahinga at pinagpala ito. Exodo thirty-one seventeen. Ang regalo ng Diyos ay nananatili, araw ng kapahingahan, tanda ng katapatan at paanyaya sa bawat puso. Kahit sa gitna ng lumalapit na rebelyon, ang Sabat ay mananatiling ilaw na nagpapakita ng landas pabalik sa may likha. Sa pagtatapos ng kwento ng tao, mula sa Eden hanggang sa kasalukuyan, ang Sabat ay nananatiling tanda ng pag-ibig at katapatan ng Diyos. Isang regalo na hindi nagbabago, isang paanyaya na humihingi ng tugon mula sa bawat puso. Ellen White ay sumulat sa Ang Dakilang Paglalaban. Mula sa simula, ang Sabat ay ipinagkaloob bilang tanda ng Diyos sa kanyang bayan at mananatili ito hanggang sa wakas ng panahon. Ang Sabat ay higit pa sa isang araw sa linggo. Ito ay simbolo ng ugnayan ng tao sa lumikha, selyo ng katapatan at paanyaya sa bawat henerasyon na lumapit sa kanya. Ellen White ay nagpaalala sa Patriarka at Propeta. Ang Sabat ay ibinigay upang ipaalala sa mga tao ang Diyos bilang may likha at upang kilalanin ang kanyang kapangyarihan at kabutihan. Sa paglipas ng panahon, marami ang lilimot, marami ang magtatakwil, ngunit ang Sabat ay mananatiling liwanag, naghihintay, nag-aanyaya sa bawat nilalang na bumalik sa Diyos. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. Anim na araw kang gagawa at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain. Ngunit ang ikapitong araw ay Sabat sa Panginoon mong Diyos. Exodo twenty-eight to ten. Ang regalo ng Diyos sa tao ay walang hanggan, isang araw ng kapahingahan, paanyaya ng pagmamahal, tanda ng katapatan at gabay mula sa simula hanggang sa wakas ng panahon. Ang Sabat ay nagpapaalala, kahit sa gitna ng kasalanan at tukso, ang Diyos ay nananatiling tapat at ang kanyang paanyaya ay bukas para sa lahat.